Mahal, sakit ng ulo ko.
Sakit ng ulo mo?
Hilutin mo.
Mm. Ano wala sakit ng ulo mo?
Yan, hindi naman na mawawala eh.
Hindi nawawala. Ah, bali naman yan.
Oo.
Hindi mawala ang sakit ng ulo.
Hindi nga nawawala ang sakit.
Paalam ko ng papel.
Oo. Ah, masakit pa rin.
Mm. Sakit pa rin. Isa pang papel.
Ah.
Ano?
Masakit pa rin, nababa pa yung sakit.
Tignan, tignan natin tatlo, baka sakaling mawala.
Ah, masakit pa rin.
Tignan, lahat ko na kaya. Mm. Ano, masakit pa rin.
Ay, nakatulog na ako. Ang sarap sa pakiramdam.
Ha?
Magaling na ako.
Ano, wala na, wala sakit ng ulo mo?
Oo.
Buti naman.
Ay. Thank you, mahal ko.
Oo, welcome. Ang galing naman.
Ah, thank you. Thank you.
Sarap sa pakiramdam na wala yung sakit ng ulo mo, ano?
Oo. Nababa pa hanggang dito kanina eh. Butit na wala.
Mm.
Thank you.